Good day mga chinggo, and for today's video, meron po kasing nagtatanong sa akin kung paano daw po magtanim ng sayote. So ito nga po pala yung ating sayote ngayon. Sobrang blessed po natin ngayon dahil marami pong bunga yung ating mga yung ating sayote po ngayon. Ang medyo problema nga lang po, pag sobrang dami ng sayote, ayun, medyo mura po yung presyo. So ngayon, tutungo naman po tayo kung paano po magtanim ng sayote. Tara, samahan niyo po ako. So heto nga po pala, meron tayong mga sayote dito, mga nalaglag na. Example lang po. So ito nga po pala yung sinasabi ko na mismong bunga po talaga yung itatanim po natin. So ito po siya. Ayan, pag sobrang tanda na po nitong ating sayote, meron po siyang lumalabas po sa bandang dito. Wait lang po, maghahanap po ako ng sample ha, kung ano po yung nandito. Yung pinakabuto po niya sa loob, lumalabas po, bumubuka po yung bandang dito. So wait lang po ha. So ayan po, kumuha po ako ng sample. Ito po siya. Pag sobrang tanda na po ng ating sayote, ganito po siya. Meron pong lumalabas na parang ugat po yun, yun po. Ayan, ganyan po yung mangyayari sa kanya. Ayan. Pag once na may gayaan na po, pwedeng pwede na po natin itanim. At ang pagtatanim po nito ay sobrang napakadali lamang po. Ayan. Kahit hindi po sobrang lalim, kahit saktuhan lang po, ganyan lang po yung ating lupa. Tapos, <laughs> kagaya po dito nakatanim na to, tinanggal ko lang. Medyo sensitibo po ito ha, kasi minsan, kapag nakatanim na bawal na pong galawin. Pero itong akin nagalaw ko, so ano pa naman po, kahit pa paano yung nabubuhay pa naman po yan. So ayan, tatanim lang po natin ganyan. Minsan po yung iba hindi na tinatakpan. May iba naman po, pwede rin naman pong takpan. Hindi naman po ganong kalaliman. Ayan, kahit ganyan-ganyan lang po. Ayan, ganyan lang po kadali magtanim ng sayote. Yung iba naman po nilulubog po ito. Mismo nilulubog. Yung iba naman po nakaganyan lang. Ayan. Tapos ayan po, unti-unti na po yan kagaya po niyan. Magkakadahon na po yan. Unti-unti na po yung magkakaroon ng dahon. Hahanap din po tayo ng may dahon. Wait lang. So ayan mga chinggo, I hope na malinaw po sa inyo. Ayan, ganyan po ang nangyayari sa kanya. Ito po mismo yung ating sayote. Ayan, ganyan na po siya. Ayan, nagkakaroon na rin po siya ng dahon. Ayan. Ayan, sa part na ito, ito na pala yung itsura niya pag medyo malaki na po. Ayan. Ganyan po yung itsura ng ating sayote. Ayan.